Ba?
Sa embutido tsaka isa tayo na bangos.
Oo.
Ah. Ay, sige na. <laughs> Ay, hindi, may daing na bangos to. Alin yan? Ta. Ano sa'yo, bro?
Oras na nga ulit para dumiskarte tayo dito sa Saudi Arabia. Nabalitaan ko kasi sobrang daming tao ngayon dito sa aming compound, kaya naman tara, let's go. Kan ko na nga maiwan yung listahan natin, malamang kasi utang to dahil ngayon petsa de peligro na. Kaya naman hindi ko na sinayang ang oras, tara samahan nyo ako magtinda, magkatok-katok at pupunta tayo sa court kung saan maraming tao at maraming Pinoy na dayuhan. Siyempre, inaabangan na ang lahat si Pinoy Diskarte. Ang mga oras na yan ay katatapos ko nga lang din mag-edit ng vlog natin. Inuuna ko kasi mag-edit o mag-upload bago tayo magtinda para double yung racket natin.
Teka nanda, isang embutido.
Saka isang ano, gagi.
Isa, <laughs> isang embutido tsaka isa tayo na bangos.
Ba? Oo.
Ah, okay, sige na. <laughs>
May naabutan nga akong naliligo bigla, kaya naman dito ko na lang inilagay sa ibabaw ng rep niya. Pasensya na Christian kung naistorbo kita sa pagliligo mo. <laughs> Inalok ko na nga rin yung katabing pinto na aking pinuntahan. Ito nga ang nadatnan ko, itong dalawang tumukang may ginagawang milagro na hindi ko mawarian. <laughs> Ah, okay. Adik pala sila sa M L, kaya naman pala nakalak at ayaw nila magpa-istorbo. Istorbohin ko muna kayo saglit. Kumuha muna kayo ng embutido at saka daing na bangos. Kaya naman kumuha sila habang naglalaro, pero hindi nila ako kinakausap.
Ngayon ano ko, hindi kayo makausap, naglalaro kayo eh.
Tamang-tama nga at may nakasulubong akong dalawang Pinoy, hindi ko alam kung saan pupunta, kaya naman ialok ko na.
Pia, hindi ka magsisisi, tanong mo kay Russell. Ah.
Bet ito kay Russell. <laughs>
Ah. Yun na. Sa sahod na nga, walang problema. <laughs>
Bye!
Ah, sige, salamat sa inyo.
Hindi nga raw sila makatanggi dahil may video at nakablog nga daw. Nito kasi kadalasan ang ginagawa ko habang nagpapautang tayo ng ating paninda ay nakabidyo. May content ka na, may kita ka pa, double purpose.
Kumuha ka ng embutido.
Ha?
Kumuha ka na.
O sige.
Sige, salamat.
Mamaya.
Hindi ngayon na.
Mamaya. Mamaya pag-uwi.
Ha?
Pag-uwi na.
Kaya ando si ano, bigay mo kay ando si Judel para kasi baka maubos. Dalawa?
Isa lang.
Ando si Judel, ipasayin mo kay Judel. Ha?
Oh, kasi sa sahod
Ayan, thank you ha. Kuha ka ulam. Mamaya. <laughs>
Sa sahod to ha.
Ah, sige.
Magkano to?
May bayaran po nga ako sa iyo eh.
eighteen. Okay lang yan.
Magkano to? Ano ba yan?
Ha, embutido at saka dino.
Shoutout sa mga taga-probinsya ko sa Tacloban, Leyte. And bawi na ako.
<laughs>
Mag-inom tayo magdamag, maghapon hanggang
Hindi ka lang naka-vlog, hindi ako.
Timing na timing talaga ang pagtinda ko ngayong araw na to. Sobrang daming player ngayon, tsak na mauubos tong paninda natin. Halos lahat naman talaga ng player dito ay kilala ko, kaya naman magpapautang tayo sa kanila. Hindi nga sila makakatakas sa akin dahil may video pag hindi sila nagbayad. <laughs> Sa mga oras na ngayon ay aakyat nga tayo sa fifth floor dahil may nag-order sa atin ng embutido at daing na bangos. Ganito naman ang diskarte ko pag panggabi yung mga tao. E may message ko sila na sabihin ko kumuha sila. Tapos iiwan ko sa mga rep nila dun sa kwarto nila. O di ba walang lusot talaga namang kukuha at kukuha sila. Saan nga talaga yung sinasabi nila na hulog ka ng langit dahil walang wala kaming ulam ngayon.
Naistorbo yata kita sa pagtulog, sir, ah.
Meron ditong ibo dito, sir, tsaka daing na bangus. Tulog ka na ba, sir?
Minsan talaga ay nakakaisturbo minsan ako sa pagtulog. Pero minsan ay sinasabi nila at nagpapasalamat sila ay salamat at may ulam ako kinabukasan. Nabagay nga din talaga to sa mga tamad magluto kasi ito ipiprito na lang o hihit mo lang ay pwede nang kainin. Sa mga oras na yun ay bababa na tayo, punta tayo sa court. Tara, let's go!
Ayun daw, may daing na bangus to. Alin yan? Ah, ano yan? Ay, nagbabayad na si ano. Pare, thank you ah. Ano sa'yo, bro? Isa lang, sige. Lagay mo na doon kay Benedict. Sama-sama mo na. Yan. Ay, kuha ka na, sir. Sa talya to ka rin ba? Kumuha ka, hindi pwede kukuha. Nakita mo nagbablog ako. <laughs>
Pinalo kita sa vlog mo, sir. Kailangan
Salamat ah. Ano to, may libre? Ay, sinusumbatan mo ako. <laughs> Na, thank you, thank you.
Ay, sarap naman talaga sa pakiramdam yung sobrang daming sumusuporta sa'yo na bumibili ng daing na bangos at embutido ng ating paninda. Parang kukulangin nga yung paninda natin, mukhang aakyat na naman ako sa fifth floor para kumuha ng paninda ulit natin. Ito nga si Jan ay kukuha nga daw siya, i-deliver ko daw sa kanya bukas, dalawang embutido. May kumuha nga sa atin ng pitong piraso kaya naman inireserve ko na at itinabi ko na at baka maubos pa. Sayang din at ito nga ay cash. Parang dami na nga rin pala nagtitinda dito na katulad ko. Iba't ibang paninda dito sa court na anyong makikita. Ito nga pala yung number one suki ko sa mangungutang, si Jodel. Charot lang. Isa sa number one ko talagang todo suporta kaso napakaburaot niya. Namimili pa ng malaki daw na daing na bangus ang bigay ko sa kanya. O Ninang, anong gagawin natin dito kay Jodel? <laughs> Meron naman mga taong hindi ka na nga sinusuportahan, sinisiraan ka pa. Kaya ang tawag doon, pag-inggit daw, pikit. <laughs> Sa mga oras na nga natapos na nga yung first game ng laro, kakataon na nga ni Pinoy Diskarte para dumiskarte sa mga pauwi na. Aalokin nga natin isa-isa yan bago sila umuwi. Shoutout nga pala sa tropang Talya to, sila na pala ang sasabak. Second game, o sana galingan nyo naman aba. <laughs> O sabi ko sa inyo, bigla nga naubos yung ating paninda agad. Kaya naman aakyat ulit tayo sa fifth floor para kumuha ng embutido at daing na bangus. Hindi talaga biro ang magtinda at maglako dito sa amin. Kailangan nga lang natin ng sipag at tiyaga para naman umasenso. Sa mga nagsasabi pala na mayaman na daw ako at marami na daw akong pera at marami na daw akong kinikita sa Facebook. At isa pa daw, malaki daw ang sahod ko dito. Kung malaki man ang kinikita ko o maliit, parang deserve po natin yun. Kung nakikita nyo naman talaga yung hirap na ginagawa ko. Kung iisa-isahin ko nga lahat ng ginagawa ko, parang wala na akong time magpagwapo. Charot. <laughs> Wala. Siguro kahit umasenso man ako, parang gusto ko pa rin magtinda at maglako. Parang ito na kasing hinahanap-hanap ng katawan ko, yung parang hindi ako nagtinda, magkakasakit ako. Siguro nakasanayan ko na kasi nung bata pa lang ako, grade two pa nga lang ay nagtitinda na ako. Man ang ginagawa ko ay pwedeng pwede nyo rin pong gayahin. Sobrang dami ko kasing nababasa sa comment section. Kuya, hindi ka ba napapagod sa ginagawa mo? Pinoy Diskarte, napakasipag mo, idol na idol kita. Pinoy Diskarte, sana lahat ng lalaki ay katulad mo. A-appreciate ko po lahat ng sinasabi nyo na magaganda para sa akin. Kaya sa mga nais sumubok na dumiskarte dito sa Saudi Arabia o kahit, kahit saang sulok ng mundo, ay pwedeng pwede po, walang pipigil sa atin. Ang pipigil lang nga sa atin minsan ay kung ikaw ay may sakit na katamaran ay wala na talaga. Na yun, kailangan mo lang talaga ng sipag at tiyaga dito.
Kung wala ka nun, huwag ka nang magtinda o maglako. Maliit man o malaki ang kinikita mo dito, ang mahalaga ay masaya ka sa ginagawa mo. Kasi yung iba ginagawa lang to dahil gusto lang. Gawin mo to na may puso. Gawin mo ito dahil ito yung passion mo. Kaya naman, sobrang proud ako sa mga tindero at rakitero at rakitera dyan sa Pilipinas o kahit sang sulok na mundo. O you know, oras na nga ng pahinga at nakaubos na naman tayo ng ating paninda sa second batch. Kaya naman, nagpapasalamat ako sa lahat ng suporta nyo. Yun lamang po at maraming maraming po salamat. Ingat. God bless.